Pangasinan, babaho nyo, yabang nyo, di kayo mga magaganda't gwapo. O mga kabaho, mga taga Pangasinan, babaho nyo, yabang nyo, di kayo mga magaganda't gwapo. Wala kayong pambiling sardinas. Wala kayong pambili. Wala kayong relief goods. Kami, madami. Eto kayo. Yan. Nakita nyo to? Eto kayo. Eto kayo. Eto kayo. O, mag-comment na mga ulul. O, labas nyo tapang nyo. Ilabas nyo. Ba't di nyo ilabas? Mag-comment kayo para malaman nyo hinahanap nyo. Ang papangit nyo mga taga Pangasinan. Di kayo gwapo. Di kayo magaganda. Mga tukmol, mga ulul.